May siomay, buto-buto, laman at taba ng baka ang sahog sa halagang 100 pesos lang ay may Classic Beef Mami Overload ka na na matatagpuan nyo nga lang dito sa boundary ng Angono at Binangonan, Rizal.
Beef Mami, guys. Ayan oh. Wow, grabe overload niya, no? Guys, 100 pesos lang.
What up, guys? <laughs> Alam nyo ba na may na-discover nga ako nagtitinda ng mami at pares na dekalidad at espesyal ang gamit na parte ng baka? Ibang-iba ang lasa nito sa mga paresan na natikman ko sa streets. Kung sawa ka na sa pares overload, eh itry nyo itong Classic Beef Mami Overload ni Sir Jeff. Umaapaw sa sahog ang kanilang Mami Overload na may dalawang malaking homemade pork siomai, may buto-buto ng baka, madaming chunks ng laman at one to sawa na taba. May itlog at perfect sa plain rice. Kompleto ang panimpla dito, may onion leeks, repolyo, chili garlic at totoong bawang na sila mismo ang gumawa. Ayon nga kay Sir Jeff, hindi siya gumagamit ng MSG dahil miski ang kanyang mag-iina ay kumakain nito. Kaya naman talagang nanonood ang totoong lasa ng baka at mga pampalasa nito. Sakto ang alat na bagay sa chili garlic ay talaga naman. Kung hanap nyo ay pares na masabaw pero ang lasa pares retiro. Dito nga lang yan at gamit nilang parte ng baka ay yung kamto kaya talaga namang espesyal. At siomai rice na may kasamang libreng sabaw. Malalaki ang siomai na napaka-meaty. Hindi puro extender yan. Kaya nga dayuhin at puntahan nyo na nga sila bago pa sila ma-sold out. Located sila dito sa harap ng Villamayor Compound, Pag-asa, Binangonan, Rizal. Katabi lamang lang sila ng Andok's Lechon Manok. Open sila ng Monday to Saturday mula 6 p.m. to 9 p.m. Tara, samahan niyo ako tikman at magpakabusog. Let's go!
Hi, sir!
Yes po.
Sir, anong meron dito? Bakit parang ang daming tao?
Bali meron tayong beef mami pares, tapos ang mami natin, magkaiba yung sabaw ng mami sa pares. Yan. Solid yan. Solid classic style.
Sir, anong marerecommend mo sa akin para... Kasi ngayon lang ako kakain dito eh.
Parehas naman. Good naman siya parehas. Subukan mo tikman muna yung beef mami natin.
Sir, yung mami mo overload ba?
Overload.
Ayun oh, merong overload.
Overload yun.
Ano meron sa overload na yan?
Meron tayong buto-buto, may kasamang buto-buto, may dalawang siomai, tapos with ano yan, with egg na yan. Tapos may rice syempre. Pilipino tayo, kailangan may rice.
Okay. Sige. Sige, tikman na natin yan. Grabe, laki ng siomai. Dalawang piraso pa. Baka. May egg pa yan. Malasa, malasa siya. Mas masarap siya na may chili. Tikman natin yung siomai. Ang laki oh. <laughs>